Kusoga sa habagat mga espero eh. Ah, ang Cebu mga espero. Grabe daguma. Grabe yung habagat mga espero. Yung Cebu hindi ko makikita. Grabe yung ulan sa Cebu. So dito yung Bohol mga espero. Ayan, Pandanon Island. Ayan, Pandanon Island mga espero. So dito naman may ano, Kabulan. So hindi pa rin makita mga espero dahil mapakaulap. Ayan, may bagyo na naman, ano, may low pressure na naman na lima daw paparating. Yari na naman tayo ng hanap buhay nito mga espero. Tambay na naman tayo dito dahil sobrang lakas ng hangin. Grabe. So abang-abang lang tayo mga espero kung kailan pa tayo makakabalik sa ano, laot. So dito lang muna mga espero.